Magandang araw sa lahat mga master. So ngayong araw po ituturo ko sa inyo kung paano kinocompute yung load ng isang circuit breaker. Alam ko marami sa atin ang nakapanood na ng mga tutorial sa iba't ibang platform. Pero hindi po nila ipinakita kung paano nila nakuha yung kanilang sagot dun sa load ng isang circuit breaker. So isi-share ko po sa inyo para magkaroon po tayo ng reference or magkaroon po tayo ng idea kung paano po nako-compute yung load ng isang circuit breaker. Okay. So kunin po muna natin yung eighty percent na tinatawag. Yan. Ako po ay merong, uh, fifteen amperes na circuit breaker dito. So nagbigay na rin ako ng mga example. So computing po natin isa-isa yan at nang, uh, matutunan po natin. Okay. So halimbawa po meron tayong fifteen amperes at, uh, gusto natin gamitin yung eighty percent load niya. So i-multiply lang po natin yan sa zero point eight. Ayan, multiply po natin sa zero point eight. Yan po yung eighty, uh, eighty percent na tinatawag. Ang eighty percent po kapag ka po yan ay isinulat natin in decimal form, zero point eight po yan. So ngayon, ang magiging sagot po dyan ay twelve amperes. Okay. So sundan nyo lang po at, uh, malaking tulong po ito sa atin lalo na kung first time tayo sa ganitong computation. Okay. So ngayon, dumako tayo dito sa twenty amperes. So multiply po ulit natin yan sa zero point eight. So ang magiging sagot po dyan ay sixteen amperes. And then dito po tayo sa thirty amperes, zero point eight. So yan po ay twenty-four. Ayan, sundan nyo lang po at, uh, matutunan nyo po ito. And then sa forty amperes naman po, ayan, puro zero point eight po yan. So dito po ay thirty-two amperes ang magiging sagot natin. Okay. And then sa sixty, yan po ay forty-eight. Ayan. And then dito po sa eighty percent, dyan po ay sixty-four. Pagka po yan ay multiply natin sa zero point eight. So sixty-four po yan. At dito naman po sa one hundred amperes, yan po ay eighty amperes. Okay. So ngayon, nakuha na po natin yung eighty percent load ng ating circuit breaker. Ngayon, Kailangan nating malaman kung ilang wattage ba yan o kung ilang watts po. Dahil tayo ay gumagamit ng mga uh, bumbilya, sabihin nating uh, appliances. So may kanya-kanya pong wattage yan. So kailangan nating malaman kung ilan yung total wattage ng uh, twelve amperes. Okay? So ganito po yan. Yung twelve amperes po na yan, i-multiply natin yan sa two hundred thirty volts. Okay? So yan po yung supply sa atin ng service provider. So lahat po, uh, i-multiply natin sa two hundred thirty volts. Yan. Okay. So makukuha nyo na po yan basta kayo ay mayroong cellphone, computin nyo po sa calculator at uh, malalaman nyo na po yung sagot yan. Okay. So yan, tapusin po muna natin. two hundred thirty volts. So ngayon, nakuha na po natin yan. Pagka po kinalculator nyo yan, ang lalabas pong sagot natin dyan ay two thousand seven hundred sixty watts. Okay? Tama po ba? And then dito man po sa sixteen amperes, yan po ay three thousand six hundred eighty. Ayan. Dito po tayo sa thirty amperes, yan po ay five thousand five hundred twenty watts. Okay? And then dito po tayo sa forty amperes, yan po ay mayroong seven thousand three hundred sixty watts. Okay? And then sa sixty amperes naman po or forty-eight amperes yung nakuha natin, yan po ay eleven thousand forty watts. Okay? And then dito po tayo sa, sa eighty amperes at nakuha po natin ay sixty-four. So magiging sagot po natin dyan ay fourteen thousand seven hundred twenty watts. Okay? And then dito po tayo sa one hundred at nakuha natin yung eighty amperes. Minultiply natin sa two thirty. Yan po ay may total na eighteen thousand four hundred watts. Ayan. Nasundan nyo po ba? So ngayon, nakuha na po natin yan. Kailangan naman po natin yung wire size para dito. Para hindi po tayo magkaroon ng fault kung sakaling mag-install tayo nito. Okay. So dito sa fifteen amperes, ano ba yung uh, wire size na dapat natin ikabit dyan? Dapat po ay number fourteen.
Okay. And then dito naman po sa twenty amperes, yan po ay number twelve. And then dito po sa thirty, yan po ay number ten. Okay. And then dito po sa forty, yan po ay number eight. And then sa sixty po, yan po ay six. At ito po ay four. And number two po, A W G. It means that is American Wire Gauge. Okay. So ngayon, doon po sa gumagamit naman ng, uh, sa millimeter, kung hindi po natin kabisado yung A W G, so sa millimeter squared po tayo. Ayan, M M two. So ito po ay two point zero. Ayan, kita nyo po ba? And then dito po ay three point five. Ayan, tandaan nyo po, three point five. And then five point five po yung number ten. At ito po ay number eight. Yan po ay eight point zero. At yung number six po, yan po ay fourteen millimeters. Okay. And then dito po sa number four, yan po ay twenty-two. twenty-two millimeters po yan. Squared. And then dito po is thirty millimeters po yan. Sa one hundred amperes po. Okay. So, yan po yung kompleto. Yan. Magagamit po natin to kung tayo ay mag-i-install sa ating bahay. At sa mga small load lang po ito. Hindi po katulad ng computation sa mga heavy loads. Yung mga meron pong motor. Okay. So, ito po ay, uh, malaking tulong para sa atin. So, hanggang dito lang po at maraming salamat. Ayan. Bye-bye.